Maswerte yung mga laging mga may bashers. Dahil bawat bash nila sa inyo, bawat comment nila na bash sa inyo, pagkakapirahan na natin po yun. Okay, isang magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit sa Lipad Blog T V. So ayan, halos lahat maraming uh, maraming na-invite ngayon sa performance bonuses dahil uh, nabaha ang aking uh, newsfeed na nagpo-post na na-invite silang lahat sa mga content creator na na-invite sa performance bonuses. So congratulations po sa inyong lahat. Ayan. So pag-uusapan po natin yung uh, performance bonuses na na-unlock natin na bagong uh, ano uh, monetizations ng Facebook. So kung mayroon na po kayong uh, performance bonuses, uh, napakagandang uh, earnings po yan dahil uh, walang ka-effort-effort yung uh, bonuses na yan. Dahil uh, kailangan mo lang mag-post ng mga pictures o text na post at ang kailangan lang may uh, viewers, tapos mga nag-shares at saka nagko-comment. So pagkakakitaan nyo na din po ngayon ang uh, kung marami tayong na-receive na comment, ayan po, bonuses po yan. Babayaran po tayo ni Facebook. Kaya sipagan po natin ang mag-post ng mga pictures, mag-post ng mga, anong tawag rito, uh, text. Kahit text lang ang ipopost mo, bahala ka kung anong text yon. Basta engaging siya at kung nagustuhan ng mga viewers mo, isi-share nila o kaya magko-comment sila. Kaya kailangan din ng uh, papasok dyan ngayon yung engagement. So kung masipag kayo makipag-engage sa inyong mga kapwa content creator, marami rin kayong engagement na matatanggap na comment, ganyan. Dahil uh, yung comment na yan, pagkakapirahan na rin po natin. Ayan. At maswerte yung mga laging mga may bashers. Dahil bawat bash nila sa inyo, bawat comment nila na bash sa inyo, pagkakapirahan na natin po yun.
Ayan po ang uh, yan ang tinatawag na performance bonuses. So magkaiba po ang uh, monetization ng Reels dahil hindi po kasama yon sa bonuses. So kung nagpo-post kayo sa Reels, ibang ibang usapan po yon, ibang monetization yon. May earnings kayo sa Reels, magkaka-earnings pa kayo ulit sa bonuses dahil sa ating mga post na pictures, mga text, mga short video, mga long video, mga live. Yun po, bawat comment, lahat ng mga engagement na papasok sa atin, babayaran po tayo ni Facebook dun. Kaya yun ang tinawag na Performance Bonuses Program Monetization. So ayan, kaya dapat po sipag-sipagan na natin ng uh, makikipag-engage para marami ding uh, engagement na papasok sa atin. So kahit hindi nyo kilala yung content creator, mag-comment kayo doon para mag-comment din sila sa inyo, di ba? Oh. Pero huwag kayong mang-aaway kasi ayaw, ayaw na ayaw yan ni Facebook yung uh, magko-comment ka ng mga negative, mga mura, ganon. Ayaw yun ni Facebook. Pwede kang ma-report dyan at ma-demonetize ang ating uh, monetization. Kaya once again po, sa lahat ng mga na-invite ng uh, Performance Bonuses Program, congratulations po sa ating lahat. At kanina po pala mga five thirty, nag-check ako ng aking uh, Facebook. At ayun nga, lumitaw na sa monetization ang setup ng uh, bonuses. At sa bonuses po pala ay kailangan invitations lang. So kung uh, wala siyang ano eh, walang uh, criteria kung paano ka mai-invite eh. Basta kung makita siguro ni Facebook na consistent ang pagpo-post mo, pag pakikipag-engage mo sa mga kapwa creator, yun, mai-invite ka. Nagulat na lang ako kasi may invitations akong uh, natanggap. So, sinet up ko na agad. Ayan. At sa awa ng Diyos, post tayo ngayon ng post ng mga pictures para makarami tayong earnings. Ayan. So, once again po, maraming maraming salamat po muli sa panonood ng uh, Lipad Blog T V. Hanggang sa muli po.